Alam mo, inuunti-unti, nawawala talaga yung mga hinog. Nauubos. Alam mo lang, brato na kaayo ang lansones ron, di na kinahanglang mangawat. Dili na kinahanglang manguha or kay abi nimo, ako agid po nang giasam-asam ni ay. Kinsa kay tigkuha ani? Kabalo mo nganong na instantly harvest nako ni? Tungod kay giunti-unti pud no, nawala ba? Ako manggod lang magtimaan manggod ko kini the part ani na hinog. Na siya hinog part ani. Mawala. Brato na kaayo ang lansones pero di pa gihapon ma-afford. Ito talaga yung pinagtitripan talaga nila. Mahiya naman kayo, uy. Alam mo kapag mag, ano, kasi tanim ito ng mama ko eh. Alam mo, yung pag-harvest ko dito lang. Naki-question siguro yung mama ko kasi kaunti lang talagang naibigay ko. Pati kapatid ko hindi ko nabigyan. Kasi nagbibigay pa ako sa mga kapitbahay dito. So sa ngayon, nawawala talaga yung mga hinog. Ayun, nagbulig-bulig dyan pero nawawala. Ano kayang oras nila yung kukunin? Siguro maaga. Alam mo, nasasaktan talaga ako sa mga magnanakaw na to. Madugayan, tag-o na lang nako ni. Useless, di ba? Alam mo, may plano ako dito eh. Ibibenta ko sana. Pero useless lang talaga. Mapaharvest ka talaga ng maaga kasi kapag magagalit ka, ang gulo-gulo eh. So nag-adjust ako. Ako inu- in-harvest ko talaga instantly. Yung agad-agad ba? Kahit may mga hindi pa hinog, hinaharvest ko. Tapos may na ano, may naiiwan doon na malapit na ding mahinog, nawawala. Ito talagang mga tao to. Pero hindi naman talaga ako nakakita ng tao kung sino. Kung mayroon man talaga akong makita dito, patagamon jud nako, no? Kana bitang maubos imong pasensya. Ubos na ubos ba, lagi ka na magpasensya, mag-adjust. Eh, akin to eh. Pero ako pang mag-a-adjust. So, hindi ko alam kung sino talaga, no? Sayang, hindi tayo makakain.
Hindi ko alam kung sino talaga. No, wala, wala din ako nakita. Pero nawawala. No? Minsan sabi ko, makakita lang ako, no? Hindi ko man makita. Pero kung matsambahan kita at maaktuhan, paprangkahin talaga kita. Tapos kung hindi tayo magkaintindihan, isusumbong kita, kita talaga kita. Kasi mga alam mo mga langga, kung madutlan ka sa kawat mga langga, kung pila ka buok ah uh, lansunis ka, liso ka lansunis imo ang nakuha, mao po na ang kabayaran. One year, one year, no? Tagsa-tagsa kataon. Hasta po dito mga lubi, mga niyog. Kasi wala talaga akong nakita, sayang. Kay yung kinuha na niyog kapag may tagak, sayang yun eh. Pera na yun, dagdag na sana yun sa mga panggastusin natin. Pero mauunahan tayo ng mga tao eh. Alam mo kung siseryosuhin ko, tapos ukyon jud mo na ako ba? Ukyon jud mo na, ukyon jud na ako ba? Ang tao ba nang musayo ko dire, tapos mahabtan ka nako, tapos isumbong ta ka nako. Luoy lang mo. Nakakairita. Sino kaya talaga? Sige lang, masakpan ra muna ako.